Yes, bagamat hinahanap sa ginanap na protesta kontra korupsyon nitong linggo, nagpaabot ng pakikiisa sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang latest post. Balik taping na kasi sila ni Paulo sa Cebu kaya bigong makadalo kasama ang mga kasamahan sa noontime show sa naturang rally. Say niya, sobra na, tama na. Ayan, para sa bayan, para sa kinabukasan, para sa ating mga anak, 'di ba?
Ayan.
O, basahin mo yan.
Ayan, ito po yung post ni Kim Chiu na kahit po hindi siya nakarating doon sa rally, ito naman sa pamamagitan ng kanyang social media account, eh nagpaabot siya ng suporta sa mga Pilipino na ninakawan, di ba?
Oo.
Ito po ang sabi ni Kim Chiu, post niya, hindi man ako makakadalo sa rally laban sa korupsyon, buo ang suporta ko sa panawagan para sa pananagutan at malinis na pamamahala.
Correct.
Mahalaga sa akin ang laban na ito at bagamat wala ako sa mismong pagtitipon, kaisa pa rin ako sa adhikain para sa integridad at pagbabago. Managot na dapat ang mga dapat managot. Makulong na ang lahat ng dapat makulong. O ba't tapang din si Kim Chiu, di ba?
Okey, oo, siyempre, oo.
So kasi isa din si Kim Chiu sa talaga po nagbabayad ng buwis na, di ba?
Sabi nga oo.
Isa sa top o taxpayer.
Mm, top ten ano, eh, kasama sila sa top ten taxpayers, 'di ba? So, dapat lang talaga na ganyan yung maramdaman nila, 'di ba?
Mm, dapat, syempre kayo, nagbabayad kayo ng tax tayo, di ba? Saan napupunta yung binabayad natin na dapat nga yung para sa atin, sa bayan natin, sa infrastruktura, sa lahat, di ba?
Mm. Oh, so third oo. Balik Cebu na sila dahil dun nga third cycle na yata ng taping, 'di ba?
Taping.
So, handang-handa na ito pi- ipalabas this year, ah, ayon sa ating source, ah, talagang this year daw ipalalabas, 'di ba?
Yep.
Kasi supposedly yung kay James Reid at saka kay Kathryn Bernardo, nung unang narinig natin November siya ipapalabas, pero parang hindi na matutuloy dahil nga ah, nag-iba ng, nagkaroon ng revision doon sa script. Dito na lang kukunan sa Pilipinas yung Kat Reid, 'di ba? Pero itong Alibi ay according dun sa ating source ay this year talaga siya ipalalabas.
This year.
Kaya matutuwa ang mga fans nilang mga KimPau.
Yes, sila Mami Amores, Ate Carmen Dolalas, nakaabang na sila dito sa bagong show ng KimPau.
Mami Amores.
Di ba tumututok na talaga sila dito sa atin sa MarisolAcademy para maibigay natin ang latest sa kaganapan ng tapings ng KimPau.
Mm.
Kim Chiu at Paulo Avelino, di ba? At congratulations again sa kanilang awards sa Gawad Dangal Filipino Awards.
Okay.
Tatlong awards ang napanalunan nila. Bongga ang KimPau.
Okay, batian din natin ang Green Pau, Green, ah, Green Heart Unity, KimPau Republic, KimPau United, ah, KimPau Team Abroad Official ni Emily Gomez, uh, KimPau, D C KimPau, of course sila Tapet yan, tsaka sila Annelyn, 'di ba?
KimPau D C. Si Emily Gomez, Ate Lorna Anselmo, Annalyn Muelo, hello Annalyn.
Okay. Yes.
Tapet Roque na ng hula. At kung tama ang sagot, malalaman mo friendship, di ba?
Oo. <laughs>
Kung tama ka, Tapet Roque.
Okay.
Annalyn, hika pa rin ka sa manghula na kayo sa aming blind item.